Ano ho ang problema ninyo? Sino nirereklamo?
Ah, tungkol sa basura, ma'am, sa kay Rose, kay kuan pa masyadong pagkakalat niya sa lugar namin.
Si Rose.
Sige ang linis ko.
Ano mo ba to si Rose, kapitbahay?
Kapitbahay po namin, puro pasensya naman ako, puro pakiusap. Ganon din ang ginagawa. Kalat ng kalat lagi. Ang pagiging malinis ay kayamanan sa ating pamamahay. Pag-aralan natin yan.
Okay. So, Tatay Joel, ang pagkakalat niya ay sa labas, sa bakuran.
Sa bakuran po, yung basurang winawalis niya, iniipon.
Anong kinakalat?
Pag kinano sa hangin, kakalat ulit pupunta sa lininisan ko. Opo, ganon.
Ah, okay. Gaano nakatagal na ganito yan at paulit-ulit daw ito?
Ano na po, medyo ah, matagal na rin, ma ma matagal na masyado. Kung
Nag-usap na ba kayo? Nagkumprontahan na ba kayo?
lagi akong nakikipag-usap sa kanya eh, para lang ang ano, na hangin nga nagdaan yung pakiusap ko, hindi niya pinapansin. Palagi.
Nagpabarangay ka na ba?
Hindi naman po dahil bilang kapitbahay, ginagalang ko rin kahit paano ganun ginagawa niya sa akin.
Okay, tuwing kakausapin mo siya, anong sagot sa'yo?
Ano, parang nakasimangot, para siya pang galit.
Mas galit pa sa'yo.
Mas galit pa sa akin.
Okay, ah, eh, kayo ba ay may asawa?
Mayroon po, ma'am Carla.
Buti hindi sila ang nag-ano, bakit kayo ang nagreklamo talaga, Tatay Joel? Nag,
Kasi siyang lagi nakikita kong naabutan nga nagkakalat sa lugar namin. Pati yung pagbabara ng kanal, ma'am.
nagbabarado na ang kanal dahil sa pag...
Oo, dahil yung basura pumapasok doon sa kanal.
So ano nangyayari? Nagbabaha na ba sa lugar nyo?
Nagbabaha po pag uh, wala, eh, maagusan yung kanal.
Malak... Ah, walang maagusan.
Oo.
Perwisyo nga naman. Pero syempre pakikinggan natin ang kapitbahay na mahilig daw magtambak ng basurang nagbabara sa kanal. Rose, pasok!
Ma'am, hindi naman po kami, hindi naman ako nagka, nagkakalat sa kanal mo ah. Dinadampot ko pa nga doon sa may ulungaw sa ano natin kanal para itaas yung ano, itaas yung kalat.
Sinungaling ka, hindi ako sa'yo mag-ano, magrereklamo kung hindi, hindi ka nagkakalat. Ilang beses ako sa'yo nakikiusap.
Okay, upo lang tayo
Tapos tapos ako yung
Ay, hindi to flip top tayo.
kasi hindi <laughs> naman
sinisisi mo.
Ano po lang.
to kaya.
Ako
Kung hindi
Hindi po,
sinisisi mo.
kaya, wag na tayong mag-ano.
hindi po, hindi po flip top.
Apo, apo.
Ako ang sinisisi nyo lagi. Minsan nagwawalis po ako doon.
Ah,
Nilalagay ko po doon sa tabi ng ano nyo, gutter, gawa na po yung kalat na nasa ano nyo, kanal nyo. Eh,
nasagot na halos lahat ng tanong ko ni Ate Rose.
oo. Ma'am, inaano ko po, ma'am, iniipon ko po muna doon sa ano, sa may taas ng lungaw po para patuyuin po. Kasi po, araw-araw po, ma'am, meron pong basura sa lungaw. Ngayon po, nakikita ko po yun. Nagbabara nga po yung ano doon, yung kanal. Ngayon po, yung tubig nga po doon, umaapaw na. Hindi niya po nakikita yon. Ang nakikita niya, yung paggagawa ko ng ayos sa kanyang kanalan.
Hindi kita irereklamo dito sa face to face kung hindi totoo yung nagkakalat ka lagi sa bakura namin. Yung winawalis mo,
Muk- si Ate Rose naman ay mukhang mabuting tao, talagang mabait naman. Pero ang meron kasi tayong mga nakasanayan kasi kung walang kung walang ginagawa na mali, walang magrereklamo, 'di ba? Okay. Ay, pakadu.
May mga batas.
Ang dumi.
Mm.
Pinky, ang dumi. Ay, sorry, Pinky.
Ang dumi. <laughs>
Ayan. <laughs> Si Pinky. Kala ko si Pinky yung dumi dun sa kanan. Ayan.
Buti na lang, buti na, ah. Buti na lang kamo. Buti na lang nagkaroon ng kanal yung basura.
So ano ang nagi ano ang reaction mo dito, Nanay Rose, na ang pagkakalat daw ninyo ng basurang dahilan ng pagiging barado ng kanal?
Hindi lang naman po ako ang nagkakalat doon, ma'am, kundi marami po kaming kapitbahay doon na nagwawalis. Doon din po iniiwan sa may harapan ng bahay nila. Ngayon po, ako po lagi ang pinagbibintangan yan.
Meron pa ba kaming dapat malaman na galit o ano ba? Ano ba ang ang storya nyo? Bakit si Ate Rose lang ang nakikita ninyo, Kuya Joel?
Oo.
Meron ka pa bang meron ka bang meron ka bang uh, galit na iba pa bukod sa basura na ganyan?
Baka naman ang pangalan nyo, Jack. And Rose.
galit eh, ano po, pagkakalat ng basura.
Ano ang kamatuoran?
Na na na.
Kasi dati, nanliligaw ako sa kanya.
Na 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 na.
Yung totoo.
Na na na. Na na na. Na na na.
Sabi ko, saluhin mo ko. Ano ba yan? <laughs>
Para tayong, para tayong Titanic, lumubog ako.
Bakit umatras-atras yung paa mo? Buang ka. <laughs>
Akala ko kaya ko, promise.
Sabi ko, yung paa mo, yung paa mo. Nakakatuwa naman. Ano ang nangyari, Tatay Joel, nung ikaw ay nanligaw noon kay Ate Rose?
Ano po, ah, parang pinapaasa niya lang ako lagi. Parang, ah, oo, pinapaasa niya.
Ah, pinaasa ka.
Maganda si Ate Rose ha. Maganda si Ate Rose, promise.
Hindi kasi nakakatuwa, no? Pero sa atin tuwan-tuwa tayo, kinikilig tayo sa tuwa. Pero ang totoo niyan, feeling ko may masakit na karanasan si Kuya Joel sa panliligaw niya kay Ate Rose. Kasi inabot ng ilang taon ang kanyang uh, hinanakit, pagdaramdam.
Pagdaramdam. Nagsama-sama yung lahat.
Okay. Nagsama-sama na ipon ang hugot ni Kuya Joel. Okay.
Nagkataon pa, ma'am, magkapitbahay. Nagkataon pa magkapitbahay kami.
Okay, istorya mo yan.
Mm.
Istorya.
Nagkataon pa kami magkapitbahay. Tapos eh, ginagawa niya ulit yung ginawa niya sakit ng kalooban ko, ang puso ko. Yan ang ginagawa niya. Tinatambakan na naman yung kapit, yung ano ko, bakuran. Ginagawa na naman niya ng panibagong sakit ng kalooban. Nung una, binigo niya na nga ako. Ngayon, panibago na naman sakit ng loob. Paulit-ulit na naman ginagawa.
Anong nangyari? Bakit pinaasa mo lang daw si Kuya Joel noon, Ate Rose?
Kasi po, nakikita ko po lagi siyang nagiinom. Saka po na, mayroon po siyang liniligawang iba. Mayroon po siyang liniligawang iba, kaya po binasted ko po siya.
Okay, so laging umiinom at may nililigawan ka palang iba, Kuya Joel.
Hindi ko na po siyang inano.
Ano yun? Ano?
Kaya po, yung
Ano lang yun, ma'am?
Ay, nako, Joel.
Tamang hinala lang siya.
Kuya Joel, Kuya Joel.
Mamamatay man ako pag di ako uminom. Eh, inom talaga ako.
Ate Rose, nagka-feelings kayo kahit paano kay Kuya Joel? Nagkaroon kayo ng pagtingin sa kanya? Kaya ba kayo umiwas?
Op, opo, miss, no, opo, pero, pero iniwasan ko siya dahil gano'n po, lasinggero, may, may lagi may kausap na iba. Kaya yun, kaya, kaya
Kailan, kailan,
Guwapo!
Kaya pala sumama, sumama siya sa iba.
kailan, kaya pala sumama siya sa iba.
Kasi may feeling. Niloloko.
Nagkasakit na raw daw kasi ang kanyang anak dahil sa singaw mula sa baradong kanal. Rosalie, pasok!
Ate! Huwag na! Huwag na, ate! Ang ganda ng kwento! Ang ganda ng kwento!
Alam mo yung lalapit ka pero nakatawa ka, baliw ka ba?
Walang upakan na... Ate! Romcom to, ate! Romcom!
Ate Rosalie, diretsahang tanong. Sinisisi mo ba talaga si Rose para sa baradong kanal at kaya nagkakasakit ng anak mo?
Opo. Nagkasakit po sila dahil sa basura na tambak niya. Na lumilipad kasi po yung mga ano. Pag natuyo siya, yung pinatuyo na basa po yung galing sa kanal, na, natuyo na kasi nabilid sa init, lumilipad po yun.
Okay. May sakit, may sipon, may lumilipad.
Mm, Sa kanya. Kasi nakikita namin eh, m- marami nga kapo kaming kapitbahay. Eh, siya nang naaktuhan namin eh. Lang.
Ang hirap naman nun, Ate Rose, na ikaw lang ang, nakaki- ang nakikita. Pero dapat maintindihan natin kung totoo man ito o hindi. Ang importante, maayos natin mamaya yan, 'di ba?